Kumusta, mga ka-atletiko? Sa pagkukumpara sa pagitan ng mga dakilang manlalaro ng basketball na sina Kevin Garnett at Anthony Davis sa kani-kanilang peak, maraming mahalagang aspeto ng kanilang laro ang dapat suriin. Si Davis, na nagkaroon ng kanyang pinakamagandang taon mula 2014 hanggang 2020 kasama ang New Orleans Pelicans at ang LA Lakers, ay kilala sa kanyang kakayahang umiskor na may average na 25.5 points kada laro. Idagdag mo pa ang kapansin-pansing improvement niya sa post at mid-range shooting. Ang peak ni Garnett naman ay mula 2000 hanggang 2008 kasama ang Minnesota Timberwolves at kalaunan ang Boston Celtics. Minarkahan niya ito ng kanyang versatile na pag-score at average na 22.1 points per game. Sa kategorya ng scoring, nangunguna si AD dahil sa mas mataas niyang scoring averages at mahusay na shooting. Gayunpaman, nakakahigit si KG sa athleticism at depensa na nagpapakita ng kahanga-hangang fluidity at versatility sa parehong dulo ng court. Ang mga handles ni Garnett ay mas mahusay din kaysa kay Davis dahil sa kanyang kakayahang gumawa ng mga plays at humawak ng bola sa fast break. Ang liderato at basketball IQ ni Garnett ay lalo pang nagpapalitaw sa kanya. Kilala siya sa kanyang emosyonal at strategic na liderato na mahalaga sa paggabay sa kanyang mga koponan. Ito ay kaiba kay Davis na kinikritiko dahil sa kanyang hindi lubos na pagyakap sa mga tungkulin bilang leader. Kapansin-pansin ang kahusayan ni Davis naman sa mga roles ng shooting percentage at turnovers. Subalit mas makabuluhan ang pangkalahatang epekto ni Garnett, lalo na sa pagdadala niya sa Timberwolves sa tagumpay sa playoffs at ng kanyang papel sa Celtics pagkatapos ng kampyonato. Sa isang theoretical na one-on-one na labanan, ang dalawa ay tinuturing na pantay lamang, na may posibleng bahagyang kalamangan kay Davis dahil sa kanyang laki. Gayunpaman, inaasahang babalansehin ito ng mga kasanayan sa depensa at pisikalidad ni Garnett. Sa kabuuan, nanalo si Garnett sa paghahambing na ito na may score na 7-4. Habang kinikilala si Davis para sa kanyang mga kakayahan sa opensa, ang kahusayan sa depensa ni Garnett, ang mga mahalagang performance, ang liderato niya at epekto nito sa kanyang mga koponan ay makukonsiderang nagbibigay ng mas malaking impluwensya sa takbo ng laro. Ang pagsusuring ito, bagamat bukas sa debate, ay nagmumungkahi na si Garnett ang mas mahusay na manlalaro sa kanilang mga peaks. Pero may pagkakataon pa rin si Anthony Davis na mapahusay ang kanyang legasiya dahil kasalukuyan pa siyang nagpapakitang gilas sa NBA at mahaba pa ang kayang takbuhin ng karera niya sa liga. Tama ba ang analysis kong ito, mga ka-atletiko? Sa'yo, sino sa palagay nyo ang mas malakas kina AD at KG? I-comment mo na yan.